Bumuhos ang mga panalangin at suporta kay Divine Diva Zsazsa Padilla matapos ikwento ang kanyang medical condition. Hindi alam ng netizens na meron kakaibang medical condition si Zsazsa. Isa si Zsazsa sa mahusay na aktres at isa sa pinakamahusay sa larangan ng pag-awit. Pinasikat niya ang pelikulang Zsazsa Saturnina, Batang PX, Ako Legal Wife, Mano Po 4, at marami pang iba. Matagal na siya sa showbiz ngunit ngayon lang niya isinapubliko ang kanyang kalagayan. Sa Instagram ibinahagi ni Zsazsa ang litrato na siya ay nakahiga sa hospital bed. Sa caption sinabi niyang meron siyang mega ureter. Isa itong kondisyon na kung saan ang ureter o tubo na nagdadala ng ihi mula bato papuntang pantog ay abnormal ang laki at maluwag. Maaari itong magdulot ng problema sa daluyan ng ihi ng posibleng humantong sa pinsala sa bato o impeksyon. Aniya nung bata pa siya ay taglay na niya ang ganitong kondisyon na nagiging sanhi ng UTI. Kaya't nasanay na siya sa pag-inom ng antibiotics. Noong 2007 natuklasan ng mga doktor ganitong problema. Dahil dito ay agad siyang sinalang sa operasyon para itama ang kanyang kaliwang ureter. Subalit kahit natapos na ang operasyon, patuloy pa rin siyang nakakaranas ng impeksyon. Noong nakaraang taon lamang lumala ang kanyang impeksyon na halos hindi na kaya ng gamot. At hindi na rin tinatanggap ng kanyang katawan ang karamihan sa antibiotics. Hanggang sa mabalitaan na lang niya na maraming pumupunta sa hospital sa Singapore na kayang gumamot sa mga may katulad niyang medical condition. Sa tulong ng kaibigan niyang si Alice Eduardo, nakahanap siya ng magaling na doktor. Dahil dito sumalang si Zsazsa sa laparoscopic surgery sa ospital ng Singapore. Sabi ni Zsazsa hindi naging madali ang kanyang operasyon dahil naoperahan na siya noon. Sabi ni Zsazsa, "They told me they could do laparoscopic surgery to correct my problem. And of course my case wasn't an easy one since I was already operated on before. And there are scar tissue to deal with." Dr. Bang said, the surgery was straightforward, they didn't perform a Boari flap as planned. Part of the ureter was cut then reinserted in my bladder. And I have 6 new holes from the laparoscopic surgery. Sa kabila ng kanyang kondisyon, umaasa si Zsazsa na tuloy-tuloy na ang kanyang paggaling. Aniya, "My body is a map of all the surgical battles it's been through. This is my third surgery with regards to the left side of my kidney. Last 2012 I had a growth taken out, so a partial nephrectomy was performed on my left kidney. By the grace of God, I pray that it continues to function so that I may be healthier."